Dito. Aniya mi karon sa Dumoy. Na si Don Pipot nag-alaga sa iyahang mga tanom-tanom.
Sent.
Ug ang iyang alalay na tigpayong na si Juan Benito de la Cruz. Gwapo ang kayutaan ni Don Pipot. Adunay mga gulay.
Nindot, nindot. Nindot.
Og tama diay ang iyang bodyguard na si Denzel Washington. <laughs> Lingi ra gud mo dire, masuplado kay mo ba? <laughs> Agi lang mi koy.
Nag-survey. Sir. Wala pispan. Simple na. Simple na. Simple na ni gabo. Wat na akong pa. Tawag na ako nagtulo sa mo.
Muni ang ilang mga pananom ng mga alugbati daw ana sila. Wala man ko kabalogod kung unsa ni sila. Sa unang panahon, dunay uyab si Don Pipot na pangalan kay si Maria Cristina Hana.
Lawa to na boy.
<laughs>
Sana boy. Ano sunis? Ano magbulag sa kasi ato bo.
Niabot na ta sa ang iyahang palasyong gulayan.
Ay, lahi na budak.
<laughs>
Don! Don Pipot! Init kayo! Payungan ka don! Wala tang tigpayong!
Suda oy. Ah. Ah.
Ah, di makita sa mga mata. Sa kuha na. Kuha lang amo.
<laughs> Okay, breeding site. Breeding site noted. Uy, dura, baki.
Niya ang ilang drainage. Kabalik na jud ta sa manggahan.
Private property ni siya ha. Video sa mga kita. Forrest Gump ba yun? Forrest Gump!
Hey forest! We are in a forest! Na, balik na siguro sila bay. <laughs> Nurse NPA slash Rebelde. Kami, pabalik nami sa among home base. Sa maingon ninyo, Brad?
Kapoy ang journey.
Kapoy.
Dako, dako ang kayo taan doon, Pipot.
Kapoy ang journey. <laughs>
Salamat, salamat.
Ayong be.
Kani si Don Pipot, nagkaroon ni siya ingani kadakong yuta. Kay taga isa kadakong yuta, gikan na siyang asawa.
Kiyod ba kiyod? Picture ay video iro nagjerjer ba.
Asa boy?
Ada man wala to gyud tanan ba.
Op, daplin ta kay ni motor. Mao ni ang ilang means of transportation diri. Habal-habal. Si Don Pipot kay tungod asa iyang mga sakyanan, nagbaktas lang. <laughs>
Nawala sa kaya karnat.
Karna pa sakyanan ni Don Pipot. Mao nilang mga small business. Karon kay antig payong kay gipayongan na sa bodyguard.
<laughs> Kapoy na kayo.
<laughs>
Kung kamo mapaakan og gagmayng insekto sama sa alligator, pating, <laughs> dragon, dinosaur, kambali.
Dragon.
1, 2, 3, ganda mata na. Ay.
17 plus, nasulayan na jud.
<laughs> Ay, asa na to?
Ha?
Ibon man may layang lumipad.
Layang lumipad.
<laughs>
Iyo sa nagsasabi.
Nasulayan na. Tibo.
Kung kamo laligsan o gagmayng sakyanan sama sa traktor, bulldozer, big pot.
Mao ni sila mga chicks ni Don Pipot.
Train.
Ah, wala ba kasi si Don Pipot?
<laughs> Story ends here.
Ay, dito mo padulong.
Okay.
Ay, sa.
Naguna Don Pipot.
Nag-video nga, nag-video.
Kami pabalik na mi sa home base. Dara ilang murag trisikad.
Maning,
Ay, mao ni ang pinakagwapang ma'am.
Oy, ano eh?
wala mga PCI.
Ano eh?
Ay, tabo ni payong.
Up.
Sige lang, ma'am.
Ma'am, nga ta ma'am.
Smile sa ma'am, smile.
<laughs> Sangit.
Tawa sa kagwapa, nasangit ang ulo.
<laughs> Ano sa mi, ma'am?
Lolo ka bantay. Okay, ma'am.
Ah.
Salamat.
Kung ago na mo ay mapaakan.
Og si Don Pipot, relihiyoso man daw.
Kamo, matabunan og gagmayng butang sama sa refrigerator, barko.
Nagpabuhat siya astang dako ang kapilya. <laughs>
<laughs> Gagmayng butang.
Gagmaya.
Gagmayng butang rep. Tingbugata.
Sino bakal mo gamay insekto? Alligator, pating. Unsa insect?
Mo ni ang subdivision ni Lolo.
<laughs>
<laughs> Don Pipot.
Kagwapo sa balay, oy. Kadako sa iyang yuta. Pero dili na siya mao kang Dong Pipot. Tuara kang Dong Pipot, oh.
Sagingan.
Kaning side na ni mo ni iya.
Oo ni.
Tananan.
Yan ay sakop.
Garden niya.
Pati kami, yan may mga trabahante.
<laughs>
Dili na trabaho.
Yaman. Yaw.
Ano ta?
Igbas Sand Gravel.
Dili sa gakuwag sa ng Gravel. Ay, sabi Paulo.
Mo ni tunay na Don Pipot.
Mo na pinakagwapo sa mong classroom.
Mo tunay na Don Pipot.
<laughs> Tora.
Na, nitabok.
Eh, hold on, pina Steve Irwin.
Tara, ito zoom in.
You can see him so pretty over there night. We go slowly until we reach to the point of no return, the most handsome man on the planet.
<laughs> Look at those sharp teeth. <laughs>
Muna si Paulo A.
Look at those sharp teeth.
Heartthrob ng <laughs> Kag.
Heartthrob ng Davao Doc.
Campus crush.
Baidon lang ipon na, Jurassic na. <laughs>
Ay, kaabot og kita nakaabot na ta sa home base.
Oo.
Adto na to mga chuy-chuyan. Ah, sige ma'am.
Wala tayo. Ay, kabuy ay.
Nita na oy.
Kulang na lang ba? Baid na lang ipon na. Oh, dinosaur na.
Pasakyan na no.
Sa Gladys na yan, sir.
Morning sa kilan ng people.
Ay, ano bata ah.
Kaway, kaway. <laughs>